Bebang, subuan mo pa ako ng chichirya. Gutom pa ako. Kanina pa kita pinapakain, princess. Hindi ka pa rin busog. Hindi pa nga eh. Gutom pa ako. Tsaka may pilay pa ako. Kaya, kailangan ko kumain ng madami. Hay naku si princess, sobrang takaw. Kung wala ka lang sugat, hindi ka namin pakakainin. Iska, huwag ka naman ganyan. Intindihin mo na lang siya. Bebang, pengi ako ng chichirya. Pakainin mo na ako. O, eto na. Lakihan mo yung subo, ah. Ah! Aray ko! Huwag mo kagatin yung kamay ko, princess! Sorry, Bebang. Kamay mo pala yun. Akala ko pagkain din. <laughs> Ang sakit! Iska, ikaw naman. Pengi naman ako ng soft drinks. Ah! Ang sarap! <laughs> Ang swerte naman ni Princess, para siyang prinsesa. Pinapakain at pinainom natin siya, Bebang. Huwag ka nang mainggit, Iska, kasi si Princess may sugat siya. Bilang kaibigan, dapat alagaan natin siya. Sa bagay. O siya, tayo naman magmerienda. Pati ako, nagugutom eh. <laughs> Ang lamig! Aray ko! Ang sakit! Princess, ano naman nangyayari sa'yo? Sumasakit ba yung pilay mong kamay? Bebang, hindi yung kamay ko yung masakit! Eh ano? Yung tiyan ko! Ano yon? May umutot! Ang baho! Ew! Kadiri! Ang baho! Bebang! Iska! Natay na ako sa upuan ko! Katakawan mo kasi yan, princess eh! Ang dami mong kinain! Napupuna ako! Tulungan niyo ako! Lalabas na! Punta tayo sa bahay! Doon ka na sa CR magpupo! Hindi na abot, Bebang! Lalabas na talaga to! Doon na lang oh! Sa taniman ng gabi! Tago naman eh! Sige! Doon na lang! Tulungan niyo ako makapunta doon! Tara! Samahan kita! Bilisan mo, princess! Lalabas na! Ayan na! Ew! Ano yon? Parang may pumutok! Kadiri ka naman, princess! Nagkakalat ka dyan! <laughs> Huwag kayong maingay dyan! Baka may makakita sa akin!
Ano? Tapos ka na ba? Ah, Bebang! Tapos na ako! Tabunan mo yung pupo mo, princess, para walang makaapak! Bebang! Pengi ako ng panghugas! Hala! Walang tubig dito, princess! Kahit ano na lang! Ah, eto na lang ah! Dahon ng talong, pangpunas mo! <laughs> Akin na, iska! Ayan! Malinis na ako! <laughs> Halika na, princess! Ah! Ah! Aray ko! Ang kati! Princess, bakit na naman? Bebang! Yung puwit ko! Sobrang kati! Yari! Yung dahon ng talong, pinampunas mo! Makati to eh! Kaya pala ang kati-kati! Nanay! Tulong! Yung puwit ko! Naku naman! Si Princess! Minamalas ngayong araw! Guys, sa sobrang takaw ni Princess, napupo siya! <laughs> Kayo ba? Naranasan niyo na bang mapupo sa may labas? Mag-comment lang kaya! Bye-bye! <laughs>